Alam mo ba? Ang kwento ni Maria Cacao, ang diwata ng Bundok Lantoy. Alam mo ba na sa Cebu, may alamat tungkol sa isang diwata na bumababa mula sa bundok tuwing umuulan para saklalahan ang mga tao? Siya si Maria Cacao, ang reyna ng mga engkanto sa Bundok Lantoy sa Argao, Cebu. Marami ang nagsasabing nakita na ang kanyang bangka na tila dumudula sa baha, totoo kaya ang kanyang kwento? Sino si Maria Cacao? Isa siyang diwata na naninirahan sa kuweba ng Bundok Lantoy sa Cebu, ayon sa mga lokal na alamat. Pinaniniwalaang tagapangalaga ng kagubatan, kabundukan, at kalikasan sa rehiyon. May mga kwento na siya ay may asawang engkanto at namumuhay kasama ang mga espiritu sa bundok. Ang kanyang bangka tuwing baha. Sinasabing tuwing may malakas na ulan at baha, makikita ang bangka ni Maria Cacao na lumulutang sa tubig. May ilan na nagsasabing isang babaeng nakaputi ang sakay nito, at ito raw ay si Maria Cacao na tumutulong sa mga nangangailangan. Mga tunay na testimonya. Ilang residente sa Argao ang nakarinig ng tunog ng sagwan sa gabi, kahit walang tubig sa paligid. May mga kwento rin ng misteryosong babae na tumutulong sa mga nasalanta, ngunit biglang naglalaho pagkaraan. Ayon sa ilan, swerte ang dulot ng kanyang presensya, lalo na kung masilayan mo ang kanyang bangka. Ano ang sabi ng mga eksperto? Ayon sa mga cultural historians, si Maria Cacao ay sumasalamin sa koneksyon ng mga Pilipino sa kalikasan at sa paniniwala sa mga tagapangalagang espiritu. Isa siya sa mga pinakakilalang diwata sa Visayas, kasama nina Maria Makiling at Maria Sinukuan sa Luzon. Isang diwata na bumababa sa gitna ng ulan para tumulong sa tao, panaginip lang ba ito, o si Maria Cacao ay totoo? Isang alamat na tumatawid sa henerasyon. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.